Risa Sato, tuluyan na nga bang mawawala sa Creamline at maglalaro na sa Chery Tiggo?
Follow for more great volleyball moments.
Kada magsisimula nga ang PVL ay laging napapabalita ang di umano'y pag-alis ni Risa Sato sa Creamline. Napapabalita nga ito lagi na baka magre-retire na o di kaya'y uuwi na sa Japan. Ngunit ngayon nga, mukhang totohanan na ang pag-alis ni Risa Sato sa Creamline matapos ang 6 na taon. Nagsimula nga ang bali-balita ng pagkawala nito sa Team Good Vibes dahil sa hindi ito namamataan sa bondings ng Creamline pati na rin sa training camp na ginawa ng team sa Taiwan. Ngayon naman, inilabas na ng PVL ang official roster ng Creamline at wala nga ang pangalan ni Risa Sato. May mga bali-balita na lilipat na nga si Sato-san sa Chery Tiggo. Ayon sa isang netizen, "So we'll just wait for confirmation if true o hindi na Risa Sato is already with Chery Tiggo. Sana like all other chismis kada mag-start ang season na sinasabing wala na si Risa sa Creamline pero ending nasa Creamline ulit. I still want her to be in pink shade." May mga nakakita rin daw sa IG story ni Sato na nagwo-workout siya at may nahagip na jersey ng Chery Tiggo sa background. Kung matutuloy ang paglipat niya sa Chery Tiggo, marireunite siya sa dating setter niya sa National University na si Jasmine Nabor. Bukod sa Chery Tiggo, may rumors din na baka lumipat siya sa Capital One dahil sa koneksyon kay Coach Roger Gorayeb, ang coach na nagdala sa kanya sa Pilipinas. Ngayong wala pang konpirmadong balita, marami na ang nalulungkot sa posibilidad na mamaalam na si Risa Sato sa Creamline. Siya ang tinuturing na lucky charm at game changer ng team at tiyak na malaking kawala si Sato-san kung sakaling tuluyan na siyang magpaalam sa kanila. Sa ngayon, wala pang formal na pahayag ang Creamline tungkol sa status ni Risa Sato. Habang naghihintay sa official announcement ng management, respetuhin natin anuman ang magiging desisyon ni Risa Sato.
Follow for more great volleyball moments.
Risa Sato, tuluyan na nga bang mawawala sa Creamline at maglalaro na sa Chery Tiggo? Sa ngayon, wala pang formal na pahayag ang Creamline tungkol sa status ni Risa Sato. Habang naghihintay sa official announcement ng management, respetuhin natin anuman ang magiging desisyon ni Risa Sato.